Madilim pa, guys. <laughs> Nandito lang. Kumakain na yan sila. Ah, wala pa. Hindi pa pala nabigyan ni Papa. Ito sa amin ni Ayush ng tatlo. Si Ayush. Binilhan ko pala siya, guys, ng ano, 4 na pirasong sisiw kahapon. Ano yun, yung maputi na manok ba? Napakain na ng manok. <laughs> Hmm? Hapit na mahurot? Na, dili na lang jud sa ta mag-ihaw og manok ani. Padaghanon no sa siya. Dili isa ko ta magluto og itlog. Konti na lang daw yung manok namin, guys. Sabi ko, wag na tayong magkatay ng manok. Wag na rin muna tayong kumain ng itlog. Eh, ang lakas nila sa itlog eh. Mahigit 10 yata. Sobra pa sa 10. Kasi pang-almusal, pangbaon sa eskwela. Pagdating ng tanghali, itlog. Mas three times a day ang itlog. Mga itlog yung mga. Kinsay nangutot, ang kanding o ang tawo? <laughs> O sige, ipagawas na ninyo. Diha mo agi.
Oh. Yosh, pamove ang PC aron dili ka masambod. O dali na Yosh, pagawsa. O sige na Yosh, buhi ira, buhi ira. Dili, buhi ira pasundara ni Kuya Leo. Daing kuya dito dapit sa may kuanan dito sa unahan. Good morning, guys. So it's Sunday. So, syempre, church na naman tayo. <laughs> Magbabawas tayo ng kasalanan natin, guys. Ayan. Di baling maldita tayo. <laughs> Nakakatuwa. Sobrang happy kasi finally, ayun, makakasama ko na si Ayush na mag-church. Tuwang-tuwa din siya. Ay, nanga naman na.
Tawad mo kung dagang ka ako kay balik ko.
Los na ni Pastora. Dalading lamtaw.
Ayan, after church, guys, washing na lang muna ako. Kapoy na akong mga baby. It's a prank? It's not a prank! It's a real! Prank pa diay na, tinuod gyud nga itlog. Soft pa jud siya, guys. Oh.
Bago pa jud.
Bago pa jud siyang nahulog nga itlog. Tinuod, i-touch. Ah! Mapiga. Bago pa nang gawas. Wa pa na nagahi.
Kapa daw. Ako an. Singko. Ah, tinuod. Ingnan ka na niya siya kape, Nescafe.
Ayan guys, ito. Gagawa na naman si Papa ng ano. Actually, last year pa to namin kinoconstruct. Tinigil lang. Ngayon na itinuloy ni Papa kasi may ano na naman, may kawayan na naman. Bubong. Ito, wala kaming pambubong. Pero sisirain kasi yung bahay ng lolo namin. Manghihingi kami ng ano, yung lumang bubong. Ire-recycle namin. Lumang yero ba? Ayan. Tapos ito, kapapa to, gawing pangkasta. Ayan. So, pasensya na kayo. Marumi talaga. Eh, baboy ito eh. <laughs> Bali, tour. Ito, yan. Dalawa sa amin ni Ayush, tatlo kina Mama. Sama-sama lang siya dyan sa isang, ano, isang kulungan. Eh, yung kila kay Mama, depende sa pangangailangan. So, itong mga baboy na to, hindi to basta pangkonsumo lang na, ano, eh, alagaan tapos kakatayin, no. Hindi. Yung sa akin, inano ko yan, reserve yan para sa may utang pa kasi ako na kailangan kong bayaran na hindi pa natapos. So, sana matapos na. <laughs> Reserve yung dalawang yan. Palalakihin natin yung pambayad. Ito.
Ito, buntis to guys. First na ano to niya, panganganak to. Yan. Ito, sa mga kapatid ko. Pang birthday to ng dalawang baby. Ayan. Lalagaan nila para pang ano, pangkatay nila sa birthday han. Man, pang birthday din. Kaliyam naman. Ay Ayos. Sabi niya gusto niya rin pang birthday niya. Sabi ko hindi. Magkakatay lang kami ng chicken sa birthday niya. Oh, andun pala si Liam. Kung saan saan na nakarating. Magchi-chicken lang kami ni Ayush. Okay na yung last year kasi first birthday niya yun dito sa Philippines. Yung mga pinsan niya, okay lang yung mga na magkatay sila ng baboy kasi birthday, dala binyag, first birthday kasi. First birthday tapos sabay binyag. Kaya yun, okay lang yun, magkakatay sila. Maglilechon sila or anong gusto nila. Basta kakain lang ako kasi bisita lang ako guys. Eh. <laughs> Bisita lang ako. Yan. Alam ko naman na hindi naman kayo lahat luma. So, syempre, pinapakain. Ito, para to sa ano, yun palang inahin namin na malaki, tsaka yung pangkasta namin na malaki, nandun sa may ilalim ng nyog. Inihiwalay muna namin kasi wala pa kaming bahay para sa kanila. So, pangkain to sa mga malalaking baboy. Pero yung mga biik, feeds talaga binibili namin. Ayan. Ito, marami kaming madre de agua. Minsan pinapakain din sa kambing, pero mas focus kami sa baboy. Ito. Maganda kasi siyang pampakain ng baboy, guys. Kasi, di ba, yung, para kasi may mga parasites dyan na, ano, sa mga kangkong, di ba? Yung mga kangkong, pag yun laging kinakain ng baboy, eh, ano, nagtatae din yung mga baboy, nag-LBM sila. Kaya, eto, halo-halo. Ayan. Lalo na pagbuntis. Ito. Maganda nga rin itong pangsahog sa feeds, guys. Kung meron kang katong yung anong processor baga na pang process ng feeds na gawing pellets. Yan. Pangkain ng manok. Siyempre, haluan mo rin na rin ng ibang mga bagay-bagay.
Mais, yung yellow corn. Di ba? Tapos marami kaming gabi. Itong punong namin dito, kinonvert na namin ng gabihan kasi wala eh, kinakain lang din naman. Nilagyan ng tilapia, wala. Kinonsumo lang din ng eels. May mga eel kasi dito. Diyan sa may ano, diyan sa may kanal kapag tag-ulan. Tapos yan, maawa na, napagod na si Papa kakalagay ng tubig. Tsaka ito oh. Hindi na malalim. Ang healthy nito, ang taba-taba ng mga ano, mga gabi. Pero hindi pa namin kinukuhanan. Doon muna kami nangunguha ng gabi doon sa ano, doon sa kabila. Kasi medyo alanganin pa to. So sabi nila pag ano ba? Unsa ba na sa Bisaya baka nang haahaton siya. Makati. Kanang alanganin, ahat I don't know. Ano ba yung ano na yan? Di ba ang tataba ng mga ganito namin dito? Paano hindi mataba? Ayan, oh, konsumo nila yan sa likod ng ano baboy. <laughs> O, di ba? Yung kanal kasi yung dumi nila. Diyan din papunta sa gilid ng ano, kaya ang taba ng Madre de Agua na to. Kaya pag lagi siyang natitriman, o di laging bago, laging fresh, hindi magulang yung mga leaves niya. Di ba ang ganda? Ang ganda ng ano niya. Tapos yan, aratiris. Against the light pala, meron kaming ganyan. Aratiris. Tapos, dito din sa kabila, bali tatlong puno. Pinutol ni Papa yung isa. Tapos yung lupa. Saging! O, diba? Parang uulan siya. No worries. Okay lang din. Wala nang tubig to. Yung aking mga sibuyas. Diyan ko na lang siya nilagay, guys. Ha, kaulan nun lagi. Busog na busog yung kambing na to. Hindi naman niya kinakain ng diretso yung maganda tong kambing na to kasi pag nanganak siya, dala-dalawa talaga. Kung ano ba yan, nangangati siya.
Ayan. Feel ko lang tong dito.
Hutdo na to ta, mama. Tanan-tanan jud.
Dili kanirang first nga nest. Dili na.
Dili?
Dili naanay manok gilumluman na siya.
Pare ma?
Kareng gitudlo ni Ayos.
Kami da katong humok oh.
Ah, kwaon na nato unya. Humok ra jud na siya di ay.
Sila na dire.
Musaka gyud.
Ko kaabot. Nani ko
Di ka abot?
Nay hinayi kili.
Ay, ayaw saka be oh.
Kinanaan po sa oh, dara. Dito hatag dito pa doon.
Ay liyam na ay lansang.
Mami day na adre ag humok ibutang.
Nula ay lansang oh, delikado.
Kiliyo para eh ati mano na to.
Hut don ni John.
Ag humok ano mami day?
Oh, sige ra.
Sige ra kay ati manon na nimo dapat.
<laughs> Ati manon.
Dapat ati manon. Dili sige dula-dula. Na. Sa bukon ka dira yam.
Kuha na?
Bag-o ni siya diri oh. Ayan diri ko ah, bag-o pa ni siya diri no ah. Kabitong kuha. Pagguba man lagi ni. Kani oh, bag-o ni siya diri gipang itlog.
Ah, bag-o.
11.
Pila ka buok?
11.
Naitlog na di sa lod? Kares pikas? Ay, may duha man na siya.
Ha?
Naa na siya duha kanina. Gikuha?
But.
O tara na Yosh, dala na na.
Naliya, pusa ni ang diri ang humok ron.
Ampinga na siya kay Ate Manon man dagway na.
Madal ah. Maitlog. Mo itlog.
Ito lang ang harvest nila ngayong araw, guys.
Na battery oh. Wala buka.
Ginabiyaan ra man guna niya sige.
Sige ba itlog siya.
Kuan.
Katong nakabula. Sakit na kay kung ako po.
Kadali ra para papalihog lang, nag-video pa ko.